Ah, hello, kamusta kayo mga <laughs> kamusta kayo mga Dre?
<laughs> I-vlog mo yung dalawa.
Mga kosa, ayan. Tignan nyo. Ayan kami, oh. Ayan ang dalawang tropa natin.
Shut down. Shut down.
<laughs> Ayan ang mga tropa natin.
I vlog welcome to my guys.
Ayan.
Ang taas kasi pupunta niyo.
Kaya pupunta natin yon, yung bundok na yun, oh. Akyat tayo dyan. Ak-
Sa tingin mo lang kasi malayo.
Akyat tayo dyan, dyan sa may pag ganun tayo.
Very watch out. Taas siya ay. Taas yan.
Akyatin natin yon, bundok.
Ruber.
Ayan. Ayan oh guys, yung mga sakyan nila oh. Sakyan nila. Akyatin natin yun, yung mataas na yun oh.
Kaso kasi parang <laughs>
Kailan lumihis tayo dahil may sasakyan. <laughs> Ayan, nandito kami ngayon sa sa
Signal boy! Signal boy! Kamuta nga ng bata. Alam ko pala yun.
guys. Akyatin natin yung bundok na yun. Pag ganun tayo, papunta ron. Doon, lilibutin natin yung parang na yun.
Right?
Ayan, ayan. Daming sakyan, oh.
Okay. Nope. Sabi nga niya, I don't play.
Yung dalawang, ano, dalawang warriors.
Five uh,
Ayan, kasama natin.
No, no. Tayo. Ito. Ay, oh, meron yan. Ano? Pag
Ayan.
Kasi dyan kami, nagdaan nung nakaraan dyan.
Doon tayo nang galing sa banda ron.
Naging daan eh. Ba bawal naman dyan eh. Di man, diyan kami nagdaan nung nakaraan. Eh, nakaraan yung dito.
Alam mo nga pala ito eh.
Ay, dito dapat. Ay, dito, ay may daan dyan, may pag ganun eh.
Oh! Kiwi boy, oh.
<laughs>
Tayan, kiwi yan.
Loko yung mga van nila, oh. Mga bahay. Tingnan nyo, tingnan nyo mga kosa, yung mga bahay nila. Ayan.
Hindi pala mag-picnic talaga dito.
Mga bahay nila.
Alam mo,
Yung mga bahay nila, mga sikat, di ba? Oh, ayan. Mga bahay nilang van.
Andito na.
<laughs> Punta namin yung, nahanap namin yung, ano, yung, yung daan. Ayan si Lolo at si Lola, oh, nagbabasa ng kan. Warning. Influent disposal field, please keep out. Ah.
Hindi dito.
Nagdagito na rin.
Iba yan.
Hindi dito.
Oo.
Parang ngayon sa kabila.
Di man ito yun.
Hindi kaya sa kabila. Ayan.
Ano naman?
Wala dyan.
Pangin natin.
<laughs>
Walking,
Ayan, no. Tingnan nyo. Itong sapa, natuyuan na siya ng tubig dyan. Natuyuan na siya yung tubig. Ito. Ayan, nasa ano kami, bundok. Daming ano. Wala kayang ano dito, cobra. Pag ano. Di, lambot. <laughs> Lambot. Ay, lambot na ano.
Dito, ano mo kung dito tayo nagdaan?
Ayan. Dito palang daan.
Ayun.
At papa kasi, oh, kunin mo na yung ano mo.
So, parang tayo, ayan.
Alin?
Tubig mo.
Aahon tayo ng pag ano.
Ay, nasa iyo.
Makikita natin buong city.
Pag-akyat natin doon, makikita natin yung, pan, yung Pilipinas doon sa tuktok. Makikita natin yung Pilipinas, <laughs> guys.
Ay, may makaboy dito.
Ah, kosa. <laughs>
Dapat di man ako nag ano.
Ayan.
Ano, <laughs> init.
Ah, damo-damo.
Hindi, da dapat di ako nag-jacket ka ako pajama.
<laughs>